Hi, good evening mga kalingap. So, andito po ako para lang po ako may mai-upload dahil wala na po akong ano time na mag-live. So, ito po yung aking dinner ngayon. I-show ko po sa inyo kung aking dinner. So, ngayon po ang oras ay seven, seven thirty-five. Ay, not yet po. six thirty-five pa lang pala. So, kahit na oras po ngayon ay nakakalimutan ko na. So, ito po ngayon ang aking pagkain, pero hinihintay ko pa po mainhin ang aking rice. So, nagluto na po ako ng rice, mga kalingap. So, bago po ang lahat, ay please like, share, and subscribe po si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, at Kalingap Rab, para po mas lalo pong maraming matutulungan. Ito po yung aking uh, dinner. Simple lamang po ang aking dinner ngayon. Ayan, nag-fry lamang po ako ng, ng broccoli at saka tortang itlog. Yan lang po siya ngayon ang ulam ko. Simple lang. At meron naman po siyang lulutuin. So, easy lang po kasi ang pagluto ng itong ulam na ito. Kaya ito na po muna ang aking dinner with B S M Coffee. Yan po ang aking dinner ngayon. So, kainhin lang po ng aking rice. Kaya waiting, waiting po muna ako bago po ako kakain. Pero iniinom-inom ko na po yung kape kasi siyempre gugutom na rin. Kaya inuuna ko po yung coffee. Waiting po ako ng about ilang minutes. Siguro five minutes ay sana po luto na po yung aking kanin. So, umpisahan ko na pong kain ang aking gulay para maya-maya po ay maluluto na rin siguro yung aking rice. Kasi hinahinay lang pong kain. Yan. Hinahinay lang pong kain. Ito po ang aking pagkain ay broccoli na vegetables. Mm. Yan, tama lang po yung kanyang pagkalutong.
Masarap po talaga yung broccoli ng igisa mo lang po siya sa bawang o kaya with luya na may tawag dito ng three minutes only. Sarap na po siya, malutong na po siya. Kasi pag tatagalan mo po siya, ay pa, hindi na po green ang kulay, ibang kulay niya. Kaya enough po mga two minutes or three minutes. Buti na lang po, eh, hindi pa nagdilaw, is still green. Yan, still green pa po siya kasi tagal na rin po itong aking broccoli. Binalot ko lang po talaga sa plastic para po ay hindi magdilaw. Para panibago na naman po bukas. Half day po ako mag-off. At may practice po kami sa Victoria Park ng sayaw, ng Kalingap Dance. Sana po ma-perfect na po namin hanggang sa dumating po sila Kuya Val. So mga eleven ng February po yata namin isasayaw yun, yung Kalingap Dance. Kain na rin po ako ng itlog. Hmm. Yummy. Inubos ko na po kasi yung paksiw ko. Kahapon kong ulam at saka lunch at dinner ko po kahapon at saka ngayon lunch ko. Yun ang isda, inubos ko na po talaga. Nakita pa po ng ano ng gwardiya ang aking kung anong aking kinakain, pero tapos na po akong kumain yun. Nung pumunta po siya dito dahil may pinapa ano po ako sa kanya na na dryer namin ay hindi na po mag nagmo-move, nag, hindi na po siya nagmo-move yung dryer namin. Pero may ilaw.
Kaya, pina-check po, chinik po niya. And then, sabi sa akin ay twenty-four daw ang balik niya. twenty-four, uh, Wednesday. Yan, mismo kasi ang manggagawa po ng dryer ang yung pupunta dito. Yan, kuha po ako ng tissue. Tikman ko na ngayon ang kanin kung luto na. Hilaw pa po ang kanin ko. Mm, sarap po ng ano ng coffee. Kahit ito lang po siguro ang kainin ko, wala ng kanin, tomorrow na lang po yung kanin is okay lang po siguro. I'm full. Pag naubos ko po itong aking gulay at itlog, ay okay na po sa akin yan dahil gabi naman. So, hindi ko na po kakainin yung kanin. Ito na lang. Kasi mukhang nabusog na rin po ako. Kunti pa lang nakain ko pero busog na. Ayoko na pong kumain ng kanin. Ito na lang po ang papakin ko, yung gulay. Hmm, sarap po ng gulay. Broccoli. So, kain po tayo. Hindi na po ako kakain ng kanin kasi mukhang busog na po ako. Nauubos ko na po yung gulay.
Parang nasarapan po ako ngayon ng itlog. Tagal ko na po kasing hindi nagtorta ng itlog, kung hindi parating parati na pong paksiw o kaya chicken curry ang kinakain ko. So, long time na po hindi ako nagtorta ng itlog. Kaya parang ang sarap-sarap.
Ang bilis po talaga ngayon ng day. Tomorrow is twenty-one na. Ilang days na lang. Two weeks na lang halos. Dating na po sila Kuya Val. More than two weeks pa pala. Hmm. Kahit walang kanin, ay nabusog na po ako. Grabe. Hmm, talaga busog na ako kahit walang kanin. So, thank you so much po for watching. So, thank you so much po for watching. Please like, share, and subscribe again. Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, and Kalingap Rab, Roel of Malalag, Kuya Brooks, Kalingap Awi, Kuya Brooks Vlog, at saka si, sino? Si Andy Kayakap, G. Morillo Vlog, Kalingap po si Andrino, at si Sino pa? Si Lydia, Kalingap Lydia, Bilyonis T V, at sa lahat po ng under po ng Kalingap. Maraming maraming salamat po sa iyo. Thank you so much. Si Laura M. Birakit po wala, si Maricoy, at saka si Maramara seventy-seven, at si Kuya Kins, yung mga nasa landing pads po. Uh, thank you so much for, for watching. Bye!